Mga daddy, tingnan nyo, <laughs> magluluto sana ako ng itlog kasi yung aming inahin dito, umalis na doon sa pugad niya, dala yung mga ano, dala yung mga kanyang mga sisiw. Ngayon, may nakuha ko tatlo, natira, hindi. Yung pala, tingnan nyo, oh. Oh. Ang ginawa ko, siguro nahirapan siyang ano, yan, binalatan ko. Buhay, oh. Magluluto sana ako. <laughs> Hinugasan ko yung itlog. Buti na lang, may nakita akong ano. Ayun, oh. Oh, buhay siya, oh. Oh, buhay. <laughs> Oh. Buhay siya, oh. <laughs> Buti hindi ko nailaga. <laughs> Sabi ko, parang may nag-iingay sa loob ng itlog. Yung mga kasama niya, lima, malalaki na. Ba't siya nahuli? O, di ba? Ba't late to? Mamaya sasama ko sa nanay niya. Bali, anim yung kanyang sisiw plus to. 5 plus tsaka to. Alright. Tara. Dadalhin natin sa kanyang ano, sa kanyang nanay. Ba't tata ako iniwan to, oh. Yung nanay niya eh. Hindi lahat nila to. Ayan oh, yung mga kapatid niya oh. Ito, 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 ito. Oh, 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 oh. Ayun yung mga kapatid oh. Iniwanan niyo, natira yung itlog oh. Buhay pala.